Good morning once again. So nandito na tayo sa Area B kung saan at uh, tayo uh, magbibigay ng uh, pagkain nila, no? So uh, nauna na yung sa Area A at uh, siyempre yung mga breeder natin kailangan na uh, mabigyan natin sila kaagad dahil uh, yun yung uh, nagbibigay sa atin ng uh, araw-araw na itlog na ating uh, ibinibili ng uh, pagkain nitong uh, ating mga Muscovy duck, no? So ayan na po at uh, nandito na sila lahat, oh, oh, at uh, kakagulo na sila. Oh, gugutom na sila, oh, oh. Ayan, at uh, papasok na tayo. Ayan. Masdan po ninyo, pati yung mga maliliit, no, uh, sumasabay na rin silang ano. So papasok na tayo dito sa Monte Kong gate, no. Ayan yung uh, gate nila. No? Oh, ano lang naman to para hindi sila mapasukan sa gabi. Oh, ayan, binabalibag na nila yung uh, kanilang uh, inuman dahil uh, wala na silang laman. So, pasok muna natin to. Ayan. At uh, sige na, antayin ninyo ako doon. Sige na, tayo na, papasok tayo. Oh. Come in, come in. <laughs> Sumusunod sila. <laughs> Ayan. Oh, tayo na, tayo na. Sige kayo. Ayan, oh. Dali ah. Mi-mix muna natin kasi naglagay tayo ng konting ano, konting uh, butil ng mais para oh, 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 oh. Ha. Ayan. Nagkakaputik-putik na rin yung kanilang uh, inuman dito. Kunting uh, panahon lang ay uh, talagang uh, malinis na malinis na dito. Sige, kain lang kayo ng kain habang uh, may pagkain pa. Ha.
Ito, no, kahit uh, mayroon silang uh, langoy-langoyan dyan, siyempre pagkatapos nilang uh, tumuka, bubulunan sila. Kaya kailangan, kaya malapit sa kanila yung inuman. Yan, yan. Oy, oy. Huwag ninyo kasi dumihan yung pagkainan ninyo. Itong uh, market ng uh, ating uh, Muscovy duck, no? Sila na yung uh, naghahanap dito, pinupuntahan tayo dito. Hindi na natin kailangan na, uh, kaya hindi ako nakakapag-post nito na mayroon tayong binibinta. Dahil uh, dinadagsa tayo ng uh, namimili, wala naman tayong mabibigay, no? So, pumupunta sila dito, hindi rin tayo nakakapagbigay. Kasi kulang pa yung uh, supply natin, no? Kailangan uh, sabay-sabay silang uh, ano, para volume rin natin silang uh, pabinta. Kasi kung pada, padalawa-dalawa lang, tatlo, so wala rin uh, ano, no? Kasi hindi rin natin natatabi yung pera nun. Mas maigi yung volume silang uh, may bumibili para meron tayong makikita. So kagaya ngayon, no, dalawang araw na nga may naghahanap ng uh, kambing, no? Pero titingnan ko yung uh, barako ko kung uh, magustuhan nila sa presyo na binibigay ko, kasi ah uh, nabubuisit ako dahil uh, kinakasta niya yung uh, kapatid niya, so magiging inbreeding yun, no? Hindi pwede yun. So kaya gusto kong uh, ibinta na lang pag uh, magkasundo kami ng buyer, kasi yun na nga, uh, nanggugulo sa mga babae, no? Kahit yung kapatid niya, so kinakasta niya. So kaya yung unang uh, ano, naghanap dito, so hindi kami nagkasunod na, nagkasundo ng buyer. So ito, titingnan rin natin to kasi hindi naman natin talaga binibinta yon. Pero kung uh, kukunin nila sa ating presyo na gusto natin na presyo, so yun, no, ay ibibigay natin. Pero kung uh, pipili ano lang, no, uh, kakarampot lang ang ano, so hindi naman natin bibinta. Oh, ganito po yung uh, umpisa ng ating umaga.
Bibigay tayo ng uh, pagkain ng ating mga manok at saka ating mga pato. So ang huling-huling uh, binibigyan natin ng pagkain dahil ilalabas lang natin doon sa kulungan yung kambing, no? Uh, sa ngayon, no, ay uh, gahanap pa tayo ng iba na naman na mapastulan. So ganun po yung uh, livestock farming, no? Laging uh, nagre-research kung anong uh, mapabuti sa kanyang mga alaga. So ngayon, itong ating mga alaga dito, so nag-i-enjoy tayo na ganito pag uh, oras na ng kainan nila. Ayan, oh, ubos kaagad yung uh, kanilang uh, ano, pagkain. So yan po, pa-support at uh, sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe uh, sa ating YouTube channel, Biyahe ni Benjie, no? So huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating uh, pagbibintures ng farm at uh, buhay probinsya. So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan, mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants. Naway ligtas po tayong lahat. At uh, sa panonood ninyo, share ninyo at mga like, malaking tulong po sa ating mga alaga, no? So maraming salamat. At uh, ito na sila. Yan. Yan o, ubos kaagad yung uh, kanilang uh, ano, uh, pagkain. Ah, ganun po sila kabilis kumain. Kahapon, habang uh, umuulan kahapon ng hapon, so napansin ko itong uh, bahay ng ating uh, pato, no? So pag nagkaroon tayo ng uh, pera, so kailangan natin mapalitan ng bubong dahil useless rin yung bubong na ito. Ang lakas ng tulo, no? So kawawa yung mga itlog natin dito kung uh, mabubugok lang, no? Dahil uh, marami-rami na rin. Ito na sila, oh. Uy, may nabasa. Patay tayo dyan, no? So hindi magandang pangitain to, nabasa. Oh, yan. Bakit kaya nababasa? Ay, yan oh, nababasa, no?
So, tinuluan na. Ito na, hindi na maganda itong uh, nangyayari sa ating ano, pugad dito, no? Ayan, oh. Basa siya. Oh, kailangan natin uh, magawa ng paraan to. Dahil uh, oh, basang-basa, oh. Ano kaya? Pipisa pa kaya to? No? Oh, nabasa, oh. Nakikita po ninyo may basa, oh. Ayan ang itlog, oh. Basa. Wow. Ito yung sinasabi ko, ang daming uh, nababasa na itlog. So, paswertihan na lang to. Oh, ayan, oh. Oh, paswertihan na lang to kung ma, ano, ma, yan, uh, gagawin ko pa ito, ayan, oh. two, four, six, eight, ten, twelve. twelve piraso na yung itlog niya. Ngayon, nabasa. Ito yung uh, basa, oh. Ito nga yung uh, mahirap dito sa sitwasyon ng ating uh, mga ano, no, mga pugad. Nababasa rin. So useless rin yung uh, ginawa natin, no. Ito yung uh, yero, no. So bakit? Uh, kasi malaki itong uh, palanggana na ito, maring doon sumabit doon yung ano, yan, oh, basa pa, oh. Kaya pati ito nadamay, no. So ang problema nito kung hindi siya ano, no, hindi siya mapipisa kasi nabasa. Buti kung may incubator tayo, ipapasok na natin kaagad sa incubator to. Pero ngayon, so paswertihan na lang yan, oh. dose piraso yung itlog niya. Ah, ito, no, ay tutuluan rin dito. Itong masamang balita, mga babayan. At uh, gawa natin ng paraan to. Ah, hindi ma maulit yung uh, nababasa na ito. So yan po, at uh, maraming maraming salamat, at uh, gagawin ko pa yung uh, ano na yan. Uh, nakikita po ninyo yung uh, itong uh, area nila, no? Sa mabilis na panahon, uh, yan, oh, nagkakaputik-putik na hanggang dito, no? At uh, may tubig pa naman yung kanilang palanguyan, pero uh, parang ano na, no? Yan, oh, kukunti na lang. So gagawin ko ngayon yung uh, pugad nila, no? Dahil uh, mahirap na ano, uh, masira kagad yung itlog na yan. Dahil uh, wala tayong ano, wala tayong uh, yero, so maghanap ako ng trapal. Maraming salamat, uh, magandang umaga po. Happy farming.